So ito guys, napakalaking balita uh, dyan po sa Quadcom hearing. Ito na po maari ang pinakamabigat na testimonya laban po kay dating Pangulong Duterte at yung kanyang mga kasamahan pagdating po sa E J K. Okay? Galing po mismo sa isang uh, mataas na, na tao nitong si Duterte dito po kay Royina Garma. Okay? So, uh, retired Police Colonel Royina Garma has confirmed that the past administration adopted a so-called Davao model in terms of the war against illegal drugs, where officers involved in the killing of drug suspects are rewarded. Okay? So nag nagsumite siya ng affidavit at uh, ito po yung kanyang mga sinabi. Okay? I was already acquainted with then Mayor Duterte, having served as a station commander in one of the police stations in Davao during his tenure. During our meeting, he requested that I locate a P N P officer or operative who is a member of the I N C, indicating that he needed someone capable of implementing the war on drugs on a national scale, replicating the Davao model. So the Davao model involves three levels of payments and rewards. First is the reward if the suspect is killed. Second is the funding of planned operations. Third is the refund of operational expenses. Okay, so mabigat po kasi ito yung kanyang testimonya, eh nililink diretso itong si Duterte doon po sa uh, tinatawag nga niyang Davao model. Kumbaga merong quota system, <laughs> ganun po yung lumalabas. Merong reward system na kapag meron kang uh, napatay na suspect o kung, o kung sino mang related doon sa, sa illegal sub, eh meron kang nakukuha na reward. Okay? At uh, itong kanyang mga statement na to eh maaari pong magamit sa I C C o pero maaaring mag- magamit din sa mga kaso dito. So dalawa yung pwedeng paggamitan po niyan eh. Kaya medyo mabigat-bigat po talaga kasi ito directly linking kay uh, dating Pangulong Duterte. And uh, iniisip ko lang paano umabot sa ganito. Iniisip siguro ni Garma yung kanyang pansarili. Uh, madadamay siya sa lahat ng mga kaso, sa lahat ng mga lahat ng mga na, na didiskubre sa investigasyon eh. So siguro minabuti na niya na umamin na, magbigay na ng kanyang affidavit, na kanyang testimonya. Uh, ito yung kanyang sinabi.
On May sixteenth, May of twenty sixteen, I received a call from the pre- then President Rodrigo Duterte at approximately five in the morning, instructing me to meet him at his residence in Doña Luisa, Davao City.
I was already acquainted with then Mayor Duterte, having served as a station commander in one of the police stations in Davao during his tenure. During our meeting, he requested that, an, that I locate a P N P officer or operative who is a member of the Iglesia Ni Cristo, indicating that he needed someone capable of implementing the war on drugs on a national scale, replicating the Davao model. The Davao model referred to the shifting system involving payment and rewards.
Ayun. Yun na yung sinabi natin kanina. Eh, at the same time, siya po ay nagsorry din
On me? But alam mo, once you are in the ground, you will always use your discretion.
sa mga biktima ng E J K.
Hindi mo yan talaga.
Kaya lang ah.
In- and I am very sorry in behalf of my men na, nagka, na nagkamali sa inyo.
Diba? Nagsorry din siya.
I'm very sorry. But I cannot control all of them. Lahat sila trained police officer.
Kasi may mga umattend na E J K eh.
Alam nilang rules of engagement. But alam mo, once you are in the ground, you will always use your discretion. Hindi mo yan talaga, instinct yan ng tao, discretion. At nakita ko rin naman na ginamit na nagkakamali. Inaamin ko may nagkakamali. Pero pinagbibigyan ko kung saan nyo gusto mag-file ng case, pinagbibigyan ko, hinahayaan ko. At lahat po yan na process ang crime scene. Which is not under my control ang crime scene. Separate unit mo humahawak niyan. Then I am sorry to all victims kung hindi ko na-imbestigahan isa-isa yung case nyo.
Okay, salamat, uh, Colonel Garma.
Kasi mabigat din sa mabigat din sa loob yun kasi may mga inosenteng namatay. Pero the, <laughs> ang bottom line dito, kasi merong nagkamali. Pero either way, mali pa rin eh. Lahat mali eh. Hindi ka naman kasi <laughs> pwedeng kumuha ng suspect tapos summary execution, papatayin mo lang. Lahat mali, okay? The end doesn't justify the means. Ibig sabihin, hindi porket tumahimik yung lugar kasi inano mo na yung, yung addict doon o yung ano doon, di ba? Mali eh. Kumbaga kasalanan sa batas o kasalanan din sa Diyos. Di ba? Hindi yun, hindi yun naaayon sa, sa rule, sa batas ng tao at sa batas ng, ng Diyos natin. Kaya mabigat din siguro sa loob nitong si Garma. Siguro nadagdag pa yung, yung kaso na parang nililink siya doon sa P M A na, na, na patay. Baka yun din, dagdag din yun na pressure sa kanya. O, pero napakabigat nitong mga <laughs> kaso at ng mga revelasyon na nahahanap dito at nadidiscover dito at talagang, ah, talagang the walls are really closing in sa, sa mga Duterte. So tingnan natin kung paano nila ano to, kung paano nila ang, ah, mabigat eh kasi parang trusted si Garma. Ang, ang hindi na discuss dito, siguro hindi na nila inano din, um, hindi ko naman napanood yung buo, yung relasyon eh. Yung relasyon ni P R R D dito kay Garma.
Kung totoo yung lumalabas na chismis na yun nga yung talagang ah, relationship ni Garma kay Digong at merong, alam niyo na, naririnig niyo, huwag na natin banggitin. Imagine kung paano yung tama niyan dito kala Digong para ah, kumanta itong si Garma at sabihin yung ganun at ah, napakabigat siguro. Ah, kapag ima- ini-imagine ko lang kung ano pakiramdam pag ikaw yung nasa nasa nakila Digong at ah, makikita mo si Garma na ganyan nagsasalita, di ba? Kung totoo yung mga mga na- mga mga nililink sa kanilang dalawa. Pero anyway, yan po, mabigat. Quadcom means business. Tuloy-tuloy po yung kanilang investigasyon, tuloy-tuloy po yung kanilang, yung pong asawa ni Tatay Harry Roque, pinaghahanap na rin. At ah, this doesn't look like ah, stopping any any time. Talagang hanggat hindi po nila na-uncover yung buong katotohanan. And sooner or later, like I said, we need to have an honest discussion, okay? Tungkol po sa E J K. Kasi maraming Pilipino, alam na nila na mali yung E J K, pero parang okay lang sa kanila kasi ah, tumatahimik yung kanilang lugar at ah, ah, nawawala yung pong, yung pong mga sinasabing magugulo sa kanilang lugar. Pero anyway, ah, tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next vlog. Stay safe parati guys. Bye-bye.